Uh, gandang umaga. Nagbabalik. Um, sa Rolo. <laughs> Ito, nilipat ko yung loft ko dito. Yung bagong setup niya. Ito yung mga uh, champion natin. Ayan, mga champion natin, oh. Si Thirdy, si Dagul, at si Mia Mia. Ayun naman si Mia. May pares na siya sa kabila. Ito yung mga ibang alaga natin. Ayan. Ayan. Ito si, ano, si Silverado. Hindi natin nailipad. Ito si Mia. May pares na siya. Galing kay uh, Kuya A C. Mag maggagawa na naman tayo ng ano, ng uh, A C three X charge line. Ililipad natin sa ano, one loop race naman tayo. Hindi ako sumali sa Young Bird ngayon kasi wala wala akong breed. Wala akong binred ngayon. Puro sila breeder. Ito breeder na mga to, pang one loop race. Mangitlog na yata to. Si Mia Mia. Itlog ka na ba? Ito. Ang bait ah. Aray. May itlog ka na. Ay, may itlog na. Ayun oh. Galing ah. Ito yung pares niya, si Thirdy. Mga umuwi ng Winnipeg. seven hundred fifteen kilometer. Ay, seven hundred lang yata sa akin. Sakto. Sa Saskatoon, ano, seven hundred fifteen kilometer. Oh, yan oh. Ayan, sanay na sila rito eh. Paronday na. Tawagin natin. Parondayin natin. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. Ay. Ito. Oh, yan. Pad.
You know. Ayaw labas ni Mia. May ito. Ay. Si Mia lalabas. Come on, Mia. Woo. Lakas. Lakas ni Mia. Yan. Bubuksan ko lang to. Ayan. Tas dito na sila bababa. Ayan. Mamaya pa yun. Mga, hindi nagbabago yung lipad nila. Lagi silang sabik lumipad. Asan na? <coughs> You know. Lala. Bagong loft. Pang one loop race. Wala na sila. <laughs> Parang mga young bird. Parang hindi tumatanda. Nagre-raging pa rin kahit matanda na. Wala na naman sila. Oh. Maya pabalik na. Mga sipag lumipad. Eh, Winnipeg parang sisiw lang sa kanila. Biruin mo, seven hundred kilometer. Tinay-bird lang. Wala. Yan sila madalas umiikot eh. Doon. Dito, di sila napunta dito madalas. Wala. Antayin natin konti. Abutin natin mga uh, uh, sampung minuto yung video natin. Tingnan muna natin mga kamatis. Ayan. Kamatis. Ayan, may bunga na. Ayan, may bunga na. Yung mga sili. Yung mga sili natin. Yung sili. Ang dami bunga. Mga, yung mga carrots.
Carrots. Carrots. Yung mga patatas. Patatas. May bunga yung patatas. Pwede kayang tanim to. Strawberry. Ayan, mga sibuyas. Ayan, may mga bunga, no? Ayan. Mga kulitis. Ayan, mga kulitis yan, oh. Kinakain namin yan. Saka, ayan, ayan, mustasa. Ayan, mga kalabasa. Kalabasang uh, Pilipinas yan. Ito yung mga repolyo. Ayan, repolyo. Repolyo, yan. Ito naman tanim ng mga kapitbahay namin. Ito mga oh, lettuce. Lettuce yan. Ayan, lettuce. Ayan, ganda. Carrots. And beets. Mga pagkain ng Canadian. Patatas yan. Patatas. Yung mga kamatis niya, kamatis. Ayan. Nasaan na sila? Wala pa rin. <sighs> Balik na siguro yung mga yan. Hindi man tumatagal. Ayun, ayun, ayun. May kasama pa. Oh. May kasamang uh, dalawa. Uh, ayan. Mga native. Nagsama pa ng native. Uh, ayan. Oh. Lagi sila dyan. Madalas sila dito lagi. Dadapo na yung mga yan. Ayan. Ayan. Dapo na, dapo. Ay, hindi pa. Ayan, mga champion natin ng ano, Winnipeg. seven hundred kilometer. First overall and second overall. Lady Dagul at Mia Mia. Ayan na. Oh. Oh. <laughs> Mga native kasi kasama eh. Ihiwalay na yung native na yun.
Eh. Ayan sila. Ayan. Tawagin natin. Ay, pero naman ba? Wala na yung isa, oh. Apat na lang. Wala na yung isang native. Madalas sila doon, no? Doon sila madalas, eh. Uh, dadapo na yun siguro. Ayun na sila, oh. Ayun na. Ayun. Ayun, oh. Doon sila madalas, oh. Ayun, umiwalay na. Umiwalay na yung mga native. Saan na? Wala sila. Ah, ang ganda ng mga tanim, oh. Marunong talaga si Lola magtanim. Meron pa pala dito. Ito, oh. Yan, kainin natin yan. Ah, berries. Tamis. Hindi ako masyadong kumukuha, baka pagalitan ako. <laughs> Oh, sige. Antayin natin sila mamaya-maya. Tagal na lang dumaba.
A few moments later.
Oh, ayan na sila. Oh. Tawagin natin, ha. Teka lang. Come on. Come, come, come. Come on. Come on, come on.
Come on, come on, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Come on. Pasok. Ah, lakas mamarako niya, no? Silverado. Come on. Yan sila, oh. Come on, pasok, pasok. Saan sila? Come on, come on, come on. Ayaw pa yata nila. Ayun, oh. Ayun. Come on, come on. Ang dalawang champion, oh. Dalawang champion. Lady Dagul and Mia Mia. Yung tatlo. Come on. Sila, oh. Lady Dagul. Pasok na, pasok, pasok.
Hmm. Si Mia Mia. Si Lady Dagul. At saka si thirty. O, diba? Suwabe pasok nila. Oh. Hmm. Baba na, baba. <coughs> Para pagka hinuli mo doon, sabi na lang kunin. Sara na natin. Si Lady Dagul, si thirty, si Mia Mia, at si Mia. Ayun. Okay. Alright. Yeah. Ayan na, oo.